Matapos na matalo noon ang pagsusulong ng three in one Palawan, hindi naman umano masyadong apektado si Congressman Jose Chaves Alvarez. Pero aminado itong nagtampo, lalo't ang pagsusulong nito ay makakabuti sana sa lahat ng mga taga-Palawan. Sa ngayon kasi ay nasa walumpu't isang taong gulang na ang kongresista at maaring hindi na umano ganun katagal na mananatili ito sa mundo.
Di ba, balikan natin yung nakaraan ha? Di ba, talo ang three in one? Di ba? Hindi man ako naglok mo. Nagtampo ako, yes, nagtampo. Because ang three in one sana is good for everyone in Palawan. Dahil ako, I'm already eighty-one and a half years old. I will not be long time in this planet.
Dagdag pa ng kongresista, ang three in one ay nakadisenyo sa isang hindi maperang politiko para makatakbo sa kanilang distrito o probinsya.
Yung three in one was designed for uh, hindi maperang politiko para makatakbo sa kanilang distrito o sa kanilang probinsya.
Sa ngayon kasi, kahit marami pang pera ang isang kandidato, mahihirapang tumakbo bilang gobernador ng Palawan. Kaya't ang posibilidad sa isang gobernador na walang pera at naupo sa pwesto ay maaring gumawa ng paraan para magnakaw sa kaban ng bayan.
Dahil ngayon, maski, huwag na ako magbanggit kung magkano pera, maski marami kang pera, tatakbo ka ng uh, gobernador buong Palawan, hindi magkasya. So ang mangyayari sa gobernador na walang pera, pagkaupo niya, hanap ng paraan yan para nakawin niya yung pera ng, ng probinsya.
Bukod dito, nakadisenyo din sana ang three in one para naman sa mga susunod na henerasyon ng mga politiko sa lalawigan.
Nabalik, balikan natin yung three in one. Ginawa ko yun sana para sa mga future generation na politician.
Sa ngayon, may naririnig umano ang kongresista mula naman sa mga malalayong isla ng Palawan na nais buhayin ang pagsusulong ng three in one. May halong pagsisisi umano sa mga ito, bagay na normal naman umano lalo't laging nasa huli ang pagsisisi.
Medyo pagtatampo ko. Ah, ngayon, narinig ko, meron na namang yung mga taga-isla gustong buhayin yung three in one. Nagta, nag, nagsisisi sila. Eh, huli naman. Wala man sisi na sa harap. Wala man yung sol na mauna. Ang yung sol palagi man huli. Eh, maganda sana yung three in one eh. Kasi liliit yung probinsya, maliit ang gastos kung tatakbo kang gobernador.
At nang tanungin ang kongresista kung pwede pa bang buhayin ito ang pagsusulong ng three in one, ito ang kanya naging kasagutan.
Ay, hindi ko na buhayin yun. Bahala sila kung sila gusto. Suportahan ko yun, pero ay, buhayin yun.
Sa huli ay sinabi rin ng kongresista na bagamat hindi na ito mangunguna sa muling pagsusulong ng three in one Palawan, ay nangako itong handang ibigay ang suporta ng distrito ng kanyang nasasakupan.
So ayun, kung merong, may, may, merong grupo ngayon gusto buuhin uli yung two in one or three in one, bahala sila. Pero sa South, suporta ako dyan. Papakita ko na ngayon, ako yung Uh, namamahala sa South, buboto kami dyan.
MacArthur Asutilla, Basta Radyo, iBandera mo.